Si Regina po ito dito sa Canada. Blessings po ang hangad ko sa inyo kung saan man kayo daigdig na naroroon. Pakinggan niyo po ang aking istorya dahil kahit po ako ay hindi rin makapaniwala na ngayon ay unti-unti na nagaganap ang aking mga pangarap. More than 30 years na ako ay nag-alaga at nagtrabaho bilang katulong. Ngayon po ay for 16 years ako ay naging licensed practical nurse at dala-dalawa ang aking trabaho dahil dala-dalawa rin po ang pamilya na aking sinusustentuhan. Kung ikaw ay katulad ko, tumutulong sa magulang sa Pilipinas at may sarili kang pamilya, ay alam mo na hindi sapat ang isa o dalawang trabaho. Kaya nangailangan pa ako ng pangatlong pagkakakitaan at ito po ang nakita kong global business online. Ito ay hindi scam, ito ay lehitimo at rehistrado internationally. Ang negosyo na ito po ay nagawa ko nung ako'y umuwi sa aking nanay dyan sa Pilipinas dahil nangailangan ng aking nanay ng pa-ospital at nagkameron din siya ng malaking pangangailangan na kailangan ko siya makita dahil ako ay nag-alala na baka hindi ko na siya abutin. Ang Panginoon po ay pinagpala kami dahil nakaligtas po ang aking nanay sa pangangailangan na iyon. At ngayon din po ay natagpuan ko ang negosyo na ito na nagbago, nakapagpapabago unti-unti ng aming kapalaran. Ngayon ay unti-unti na ako nakakatulong sa kanila at unti-unti na rin umaawa ng aking pamumuhay. Ang dati kong dala-dalawang trabaho ay isa na lang ang aking binalikan. Kaya po kung gusto nyo rin magbago ang inyong buhay at makaaluwan din sa inyong mga pangangailangan, magrehistro po kayo sa aming website at www.embracingabundanceglobally.com at ituturo namin sa inyo kung paano nyo po gayahin ang negosyo na ito nang sa ganun po ay magbago din ang inyong kinabuhayan. Maraming salamat po!
From this business, you don't just earn income from one, but 5 different streams of income.
We have global community support.
It is really flexible and transparent.
A proven automated system. Because of this proven automated system, our business runs 24/7, even when we are sleeping or traveling.
You can take it anywhere you like and do it even around your own key.
Apart from continuous earning associated with this business, there is also freedom.
Because you can start your business without any prior experience.
This business has given me back my family time.
You earn from the comforts of home. That makes it super easy for a mom like me.
I'm a busy mom. I have 2 young kids and I still run my business at my own schedule because of the flexibility. I get to choose the time that I want to do my business.
It runs on automation. It's not like the traditional method whereby I have to leave my business behind. But this, my business goes with me wherever I'm going to because all I need is a laptop, phone, and internet.
This business can be passed on to your children. When you are building this business, you are also building a legacy for your children.
Can earn supplemental income even when I'm traveling, like currently.
We do not compete, but we mutually respect and help one another to succeed.